Kapag nabuntis kayo ng maaga, anong mangyayari? Hihin, tingnan nyo ha, tingnan nyo, makinig kayo. Kung sakali man na maaga kayong mag-asawa, madal- maaga kayong mabuntis, or kahit ano pa, tanungin nyo yung sarili ninyo. Kapag papasok kayo sa isang relationship or pagiging kasintahan, tanungin nyo yung sarili ninyo. If you are willing na ba, kahit papaano isakripisyo yung pag-aaral ninyo. Pangalawa, kaya nyo na bang kahit papaano makita yung mga magulang ninyo na umiiyak dahil sa ano? Dahil sa kahit papaano yung pangarap nila, hindi nyo natupad. Pangatlo, willing ba kayo na hanggang buhay, nasa bahay lang kayo, nag-aalaga ng bata, na kahit piso walang pera, na kapag bibili ng sabon, kailangan pang tumawag sa asawa? Di ba yan yung isang side? Kapag nagmamadali kayo, na yung tipo bang pag nagmadali kayo at nagkaroon ng resulta ng pagmamadali ninyo, anong nangyayari? Hindi ko sinasabi na wala kayong chance na yaman, magsaya, pero ang hirap nun. So what if ganito? Sa halip na magkaroon kayo ng kasintahan ngayon, i-focus nyo yung sarili ninyo sa sarili ninyo. Kasi bakit? Kapag nakafocus kayo sa sarili ninyo, kahit papaano, alam ninyo na i-grow nyo yung sarili ninyo.